Ay, para damo ta. Dali, dali, sulod.
Kaya kung ako ginatudlo sa istorya ko tiglalaki.
Tiglalaki, gini.
Sa aton nga bahin.
Oh.
Kini ang tuyo na sa aton nga
Tiglalaki, ano nga kaistorya mo da?
Sila duha sa iya tuyo. Ano ang nami nga istorya nila para sa kini pamalaye? Istoryahan naton sa human naton nga istorya karon. Ang tiglalaki aton paunahon. Istorya sa ila tuyo sa aton nga bahin.
Uy, ikaw mag-istorya.
Ikaw man tatay. Ikaw man tatay.
Tiglalaki, bay. Tiglalaki, bay. Ikaw man ang tiglalaki.
Kung ano ang imo nga mga ikasugyot ba?
Kay mao lagi katuyuan namo nga makasinabot man gid silang duha nga mag-ano na. Kami, suporta ra pud mi sa akong anak kay sige kayo pataka lang pud mi og kuan. Wala. Saya to mga isgutan na bayan sila dito.
Ikaw man tanan eh.
Istorya pud, oy. Para nga mahibaw-an nato kung unsay gibati ninyo ba.
Bagay kay tuyo man gid ni para makasabot ta sa ilang nga tuyo.
Natural na.
Bagay, ila ni,
Tuyo man ila ni kay.
Ato ni, kuna na nato ni, dili nga buhinan.
Gani, duwag-duwagan
Mo puno-puno tabang-tabangan lang kung sa problema.
Di, ang ako lang kuan, kay kani si kami, nagaplano pa man jud ni eskwela, kana, mao na lang kanang isgutan na lang nato ni eh, kung kuan, tabangan na lang mag-eskwela. Tabangan na, tabangan na lang.
Kami.
Pangutan-on nato ang tatay kung musugot nga magminyo ang iyang anak. Sa inyong anak.
Ako, kay nagkasinabot man na sila, di man mo moabot dire kung wa mo'y katuyuan og dili sila nagkayusa nga magminyo. Karon kay nagkayusa man sila og naaman mo dire og nagkatapok ta. Mao na nga atong isgutan niya kanang iyang problema nila nga ma-usa na lang.
Di ba? Di ba? Di ba unsay ang mga desisyon kini aron nga makakuan, mapatigayon ni? Unsay ang desisyon sa duha ka bata na eskwela, ingon ninyo nga eskwela o unsay ang kuan ninyo, plano ninyo? Mao ni pa kuan nato kung unsay ang kuan nila desisyon. Kung paeskwelahon, hindi mao na sabutan ninyo nga magmahal.
Ano mi, may eskwela pa mi.
Ano lang karon dili sa kay basig mga next year ana. Waiting next year kay ano man gud kay wala ko kasulod sa ano ba entrance exam ang basig next year kung maka ano kay padayon.
Ano na lang, kung mag-ano siya nga mag-eskwela, hindi man kami magpabaya nga ginikanan, mabulig man kami.
Tabang-tabangan nato ba kung sa mga kulang diha, tabangan nato, alalayan nato nga ginikanan.
Kani, kung nasa kurso sa USM, pwede na ko pa-examon siya didto. Kay para duwa na lang sila, no ba, di man kay bug-at sa ano.
Oo.
Kani, eskwela, ma, ano, exam man siguro dati sa una, pero hadlok mo magkuan sa akon. Mag-isip siya nga mabala kung ano.
Kay pangutana bitaw na eskwela ka.
Pangutana ako dyan, kung eskwela kay sayang kayo, sayang.
Sayang ba ang panahon ba?
Nag-adto man siya diri nga ana nga eskwela, tingnan nako siya nga siling ko ti ano mag-eskwela ka kung ano gina-interview siya namon papa niya ba. Na eskwela ko eh, pero ambot lang ana ano niya ba.
Duwa gani, Ano, sayang lang.
Duwa.
Kay siling namon, siling ko basi bala haw hindi mabayad pila kasi magburot ka na ba ati daw ano mga paningkamot kuan ba ya?
Pugan sa.
Ti amo gani siling ko sa iya. Ikaw kung dito gid kamo siling ko pa ako papa niya diri. Ko ay kung eskwela man gid siya ti suportaran na lang siya ti. Pag-adto ni Joe diri sa may balay gingnan man namo siya ti ano ba ni Joe siling ko kay gusto niya mag-eskwela. Ikaw mapatabang ka. Ana man siya nga matabang man daw siya. Siling ko kami hindi man kami mapabaya, matabang man kami.
Alalay. Sayang man.
Ti pamangkuton naton ang lalaki kung paeskwelahon niya pa iyang
Ay, gano sige kami nga ma-eskwela siya si Joros, hindi. Nali amo lang na awayan nila kag mag-ano ba. Ha? Ti ano, Jo? Anong ano mo, comments mo?
Kung eskwela siya, di suportahan lang ko na kay siyempre na ano ko eh. Kung eskwela gid siya, eskwela.
Kaya
di mo na.
Pero inyo man ang kaugmaon o makahuman siya, makatrabaho, mas mabuti sa inyo. Ah, na human siya. May ano ba?
Yayo, awan.
No? Pag malaki ka sa ano.
Eh, istoryahan na ninyo duha, sabot-sabot na kamo kung anong desisyon niyo, ti. Kuno niyo lang kami, eh, kung ano.
Oo, sayang.
Pero may istorya lang ko ha. Dagko naman kamo nag ano no?
Kitanay.
Ay. Pero ang hangyo ko lang sa kung may problema kamo, hindi kamo magsinakitanay, ha? Istoryahan nyo lang na kag natural man na may away-away man gid na eh ano kuno hindi mo kuno maglabing-labing kuno ang mag-asawa kuno ay away, ha? Ha? Natural na pero way lang sakitanay, ha? Ang istorya lang. Pag madaan mo nga daw hindi jo makaya ang nga baba.
Unay.
Lakaw-lakaw na ka.
Nangaway-away man gud mo na hinungdan sa dakong bugno.
Oo, may trabaho na ako ana.
Dakong bugno sa katre.
<laughs> Magbalik ka na.
Ah, dakong bugno sa katre.
<laughs> Bahala na mo diha.
Bahala na.
Wala ko'y lapot.
Bahala na siya. Mo na siya. Importante di lang sakiton.
Oh, kung bugno mo, bugno.
Bahala mag-away, istorya lang. Istorya lang.
Kanang away, palayo na, pero ang bugno, bahala na mo diha.
Natural. Bahala. Katre, katre na.
Ah.
Hindi kami away ko sa una, pagbalik ka. Pili, pili, pili,
<laughs> Yung gina, ano do? Ito, magkal do nga. Uy, mo sa ulo do, lo. Kurubutan to, magkal. Baksan ba?
Hadlok makabuhi, hadlok makabuhi.
Ah. Te, anong ano nyo? Okay kayo? Ha? Basta siling na kamo, halimbawa, mag problema kamo, ano kamo, mag-eskwela, halimbawa, eskwela. Bisan ano, tawag ng tangalan lang. Ha? Text-text man karon.
Hindi.
Eh, kumatay eh,
Dahil lang ako, ang eskwela lang ginaplano, pero ang kasal nila,
Ay, kasal.
Amo pa nang ginisgutan.
amo pa na
Pero ano,
Eh, hindi rin ato. Istoryahan ko mayo.
Para sa kuwar po, kanang kasal, maabot ang gyapon tabiya sa panahon. Pero mas gwapo siguro, kung tigong sa siguro. Masabutan o nasunod.
Hindi, Depende siya kay papa niya.
Depende, depende.
Si tatay ang pamangkuton.
Mag-eskwela siya.
Oh, may Oh, di.
Tara na mo, eskwela sa namo. Pero kung hindi na siya mag-eskwela, tiguman na lang namo siya sa kasal.
Eh, magpakasal na.
Oh, di.
Kayo, mag-eskwela siya, eh, magkasal, ano, dapat.
Ah. Dako wag ang ano karon, ang gasto karon sa kasal. Pero kung ano, pwede man nga ito lang anay sa mga ano, ay ano to ni?
Sa ko lang kay Example kung kasal kanang ano kanang di ba karon lisod kayo, mahal kayo mga palitonon ti anak ko nga ano balag sa west nang sakay kanang gasto nimo ipakaon nimo sa uban tao ti sayang ra pud gyapon kanang inegosyo nimo.
Wish, wish.
Ano, sa
Yo sa mirada.
Hindi, tama man gid na.
Tama man na, tama man na.
Ana, ang muna yung pwede na ko na mabuhat karon siguro mga next year o karon nga tuig. Di na kanuhan para balang miskwela ka.
Sa Nuwis lang. Ano Tulo sa
At least na mo'y kasulatan sa ano ba. Pwede man ta mo'y pakasal ni Mayor. Anak ni Mayor duha.
Ati, dali ang gali.
Para na mo'y kasulatan, pwede na ka mangulata sa iya.
Ay, hindi pwede.
Lahi na yung mga apelyido pag eskwela nimo, lahi na yung mga apelyido.
Way ko lang tahay. Istorya lang.
Para na kay katungod. Kay sayang po yung mga benepisyo niya kay sa trabaho kumpanya man.
Oh.
Para makarga ka sa mga benefits.
Tama man na. Tama na, pre.
Para ako lang medyo makaluwag-luwag na dito na ta mangita kasal.
Oh, dito eh. Oh, di.
Invite na sa kabarangay.
Bala wis lang tuon man gid nga Sayang ang beneficiary niya ba?
Tama na.
Benepisyo man sayang. Ay namalay man lang yun na ano.
Maayo na pe, butangan ninyo ka kung ano nga tuig. Kag rason kung ano mga bulan kay maka-preparasyon kada isa ba.
Ah, maka ano to? Preparasyon. Kung ano nga tuig ba nga ano?
Ay, amot ta.
Basta mga
Mamot ka baka.
Bisan wis lang na.
Mahal kan siya ta ko.
Pero basi makatampo-tampo.
Tagtsagatos kada adlaw ah.
Matabang-tabangan.
Makatampo-tampo. Hindi daw makaan.
Akong restaurant, gamay naman. Unang kag ninong, mga espesyal kuan lang, person lang.
Sa mga
Nanay, tatay.
Nanay tatay. May maninoy nga tatlo ka bilog ah. Apat be, dua dua man na be. Hindi ito damuon.
Okay, ano ang sa inyo kung ano nga paano
Next year siguro.
Okay man ang
Mayor, amo mo dyan sanda ka mayor siro kag muwis na.
Hindi man gyapon mo sila makasal sa simbahan kay ari iglesia, ari ano relihiyon.
Yun, may simba pa man na sa iglesia.
Sa wis na lang.
Muwis na.
Mga special person lang
Oh.
Mayor,
Mayor
Unsa ganito?
Para dili na
Ah, ba.
Daw sa merit ba?
Oo, kasalan ng bayan. Okay man gyapon.
Oh.
Basta importante na alam mo.
Oh, may kaso may kung ano pa may ano ba? Papel sila ba?
May titulo.
Titulo ba?
Kung nagatrabaho Tama.
Karong ano? Karong pista sa Mateo, may kasalan man dyan.
Ay di, ito eh. Ay, damo man ang mga luto ay.
Eh, ano man?
Eh, may mga sosyo man na sila.
Oh, mga bubo no.
Oh. Mo, bo. May mga bubo man na.
May wala na si ano si Nomar sa ano.
Dali ra man na. Wala man nag-eskwela ni. Super dali ra man na. Duha isa ra man na ka.
Hindi.
Bawal ba absent sa bawal sa mga gyud. Kinsa man
Lektor mo gud na. Wala na nakasulod. Ah. Kila dugay-dugay na.
Pero kung di man siguro mag
Isa kadlaw man lang.
Hindi isa kadlaw. Silingon mo eh ngano alam mo mapakasal kami eh, ikaw mapakasal busaw kung ano kaya mo kami bakaslon.
Hindi
May excuse nung eh isa kadlaw.
Ikaw
Posible.
Pwede man tanan kami mag Adlaw lang.
Atuan ninyo nga ginikanan ang itong iyang ano amo.
Pamantaron ano pamantaron
Hindi gid
July, August, September,
20.
Pero tatlo ka bulan siya ro wala isa kadlaw bakante dia.
Oo,
Isa kadlaw bakante lang.
Excuse.
Layo pa, maglima lang ka na.
Layo man ang ano, seminar. Wala man ka seminar og laing adlaw Domingo. Diya lang sa simbahan.
Ay, Domingo ra man no.
Ay Domingo, may Duty na.
Wala mo duty.
Oh, wala man duty.
Di na para maapas na to kay damo ya po tong karne na ko. <laughs> Tao na lang di ba?
Ama kay may kuan na.
Isa na lang ka.
Oo. Sana lang ano ba?
Oh, kadala ko, gano.
May bubo mo no.
Siya man kadala bubo sila.
Ate.
Okay, di magiging Handa kay
Alam may founder to. No problem eh.
Ngani.
Ninang og ninong.
Isa to, wala na pa. Isa-isa lang, o dua-dua ba? Oo, nino-nino, amo na.
Dua-dua. Bayi kag laki, ya, bayi mo kag laki.
Kinaano ah?
Para ma
Kaya pwede na ko, ano,
Duha ka ninong si Bongo ug si kuan.
mo na.
Domingo man.
Bangutana
Si Bongo ug si Bato ninong ta.
Si Sara kag si Bunggo, ah, si Bato.
Oo. Sara ninang.
Pistawan.
Di mga ano nga bulan?
October 7.
Parang October na.
Oh, karon na. Eh, isa man lang ka seminar.
Ano nga pista? Pizza?
City, sa city.
City?
Oh, sige.
Ay, apil kun lang ako nga birthday dito eh. Ay, 19 man.
Oh,
Oh, pwede, pwede. Advance, advance mo, advance mo.
October man ko. Ay, advance mo ba?
Oo.
Ay, atras na lang nako para ma ano ma minus-minusan akong edad gani ma batanon ko ba.
Oo, tama. Oo.
Ang balik ko batanon ba.
Oo.
Pangirapan pa kahit kasi mo ni.
Mabuhinan.
Mga igsoon. Unya ang panako nangutana ko dito di ay ang kuan kumbira. Sinya.
Diri lang
Makasal.
Pwede siguro diri dalo na lang namo diri.
Diri lang,
Dalo na eh, diri lang natin maluto.
Kay lain ko kayo dito na.
Oh. Ay, tinuod ni tano.
Ay, oo.
Tinuod no.
Tama, tama. Tama kay tatay. Tama to kay tatay.
Baliktad na, baliktad, baliktad.
Murag kami may nababay.
Oo, tinuod na.
Tama, tama to kay tatay.
Oh, di.
Tama to siya.
Tama.
Kasal ito tapos
Logo daw kabalin ato barangay.
Apit lang ko kabalin dito, do ah.
No, dito lang kaslon sila.
Oh, dito lang kaslon, dalo lang diri oh.
Oo, diri na lang.
Pwede.
Oo, diri.
Oh, nasa dito.
Dire lang magluto.
Dire lang luto niya.
Pwede na, pwede.
Pwede.
Eh, magtipon ko kahoy daghan.
Oh.
Ay, kapamanso mo ka uli. <laughs> Dala na lang gag ano.
Ngayon lang talaga.
Oh, mangayo na. Karga na siya, mantika. Gamay lang gud kay dungagan na ako dire ah.
Di ano naman na magpaluak ka papers, dali lang.
Mar naman ang dugay sina.
Ha?
Ari si Rosie.
Oh, ano lang.
Mga pila ka ano ang sinumar?
Unsa ato pa? Pre,
Months, ay 2 weeks mo guro na yung sinumar. Ay,
Magkuha sila sa lumar sa may Kidapawan.
Kuhaan mo daan.
Sa city.
Oh, magpalo na.
Ikaw lang ni eh, magkuha dito ni.
Pwede na nag-anak
Di mo tanan lang ta dito sa ano. O asa unsay pamagi.
Pwede man ka na magpasabay sa mga ate kung ano.
Tana ko ni katong
Ito kay Dayaw.
Hindi man suro na nang susunod si Mana umpisa na Francisca ano para di magyawan no.
Oh, para nga ano ba naka intact na ba?
Di man ko ninyo kung ano ang requirements kung sa ano lang sa mayor lang ba, kung may sinumar ba or sa simbahan, kay kalabanan ko sa simbahan, may sinumar. Kung mayor, mapunta niyo kung may May sinumar pa.
Sinumar pa.
Eh, may ano mo, may ara na expiration namin ang ano.
Hindi, may ara Hindi, may ara.
Meron yan po.
Oo, kay super sa judge ko.
Meron yan. Di ba ang sinumar na pamatuod nga soltero kag dalaga ka mo?
Oo nga, Dalaga.
Sa PSA.
Oo, sa PSA.
Dali lang na sa
Bilang i-google ta lang na para mabalanda kung di na kuhaon.
Sa PSA.
Google lang na.
PC.
Kung sa ato pa pre, magkuan sila nga kaslon sila dito, unya ang digamo dinhi.
Dire lang eh.
Mao na nga adlaw.
Oh. I-set lang ba i-set? Kay para ma-plasta ta di mga Dire na ta mangita ka, ano.
Pero kung ano man, Ko ko basipod sa madili ang alang ano ba mga kinganlanon. Kasi kung madili-dili siya tapos di mapas ang mga kuan. Pwede na nato extend ko Pero mga balo lang pud mo kay
Oo.
July, August.
Ano? Dugay pa na.
Over tatlo ka bulan.
Ito pa kabulan.
Sinumar lang man ang dugay sina. Oo, dapat process ang
Oh, process daan ang sinumar lang amo lang man ang ano.
Para kaapas sa schedule sa bulan sa pista.
PSA, ano ba?
Magdress lang gud kami. Magdress lang na hindi ko mag
Gown, wala na gown na.
Ano na?
Wala na gown.
Simple lang aw.
Tama man ito siya niya na mangutang maganda kabungga tapos mabata na lang para gyapon.
Bungga, bungga, ikaw. Kamo gyapon na problema.
Tama na.
Ah, te ang kwarta nyo nga ano to eh, bungga nyo to eh gamiton nyo lang sa ano, sa inyong panginabuhian.
Kinabuhi na lang.
Oh, sige nagmay lang ko niyo mga.
Negosyo na lang kung gusto.
Oh, negosyo. Eh, pwede man yung negosyo. Ano nga ubi ganito, naturok na to, abi mo abot babaw to. Nagahalo-halo ma dire. Te ang iyang nga ubi dito nagturok na.
Ah.
Wa pa ang bale.
Harbison na na to.
Ana ana diya gani.
Ah, harvest na.
Wa ka gamot kay sa simento man. Yang ginahalo-halo ang mga ubi ang <laughs> nang wa ko naga tubo na taas.
May maluto.
Ah.
Ate, kumusta? Ate, ano ba?
Te, ano man
Kanya ang kwan, ang ilisan nila kung sa yung kwan. Oh, ilisan nila magkasal sila.
Hindi, simple.
Ay, kasuwan lang
Kasuwan lang pero gusto na ko ng kwan na kung unsay ang mga gasto kano. Eh, siyempre, kay sige lang mao ni pagkatapos ang way andam nga gasto kung kinsay gasto to o iya sa babae ba o iya sa Oo, okay na pa.
Iya sa lalaki. Bayo istanan ba sa kuan sa kasal.
Kasuwan na lang ah, nang pang simba lang.
Ba?
Ay, kumabuda.
Ano yung mo na pamagod ko, hindi mo magasto.
Kung sino magbakal sa inyo bayo.
Baklan mo lang sa Joey, karon naman kasukasuwan lang Joey.
Ara ka dyan.
Or pwede matutuga.
Makon graduate naman kami. Ah. Presto mi aw ba? To kudak to aw. Ah, matuga kami.
300 na kasuwan namin.
Bagay sa oo, polo naman.
Pulong lang. Wala naman.
Sa mayor naman tayo ba?
Mayor.
Simple man lang.
Polo.
Hindi naman Buda.
Hindi rin.
Nang kan color di ka sa good mi nga dress.
Yawa ta pangita ka Buda.
Itsura sa ikadwa nga kasal mga
Di na kinahanglan ng mga sapatos nga may slide ang langaw, di na kinahanglan na.
Ano pa man, ano pa man Nang daw ano pa man na kasalang bayan.
Mayo gani ko na imo ibo kung makasal maninoy pa mga bata pa.
<laughs> Ano tayo? Maninoy niya man.
Oo, mga bata pa na.
Ang
Mga lalakas na nato.
Di sa panahon karon.
Nangasa na.
May mga plano sila sa ilang kinabuhi. Di mga dugang pa
Ang bongga-bongga ta kasal na.
Pero may istorya man ko, pre. Ari no. Halimbawa, mag-inaway sinda. Ya, kanang maano lang ko ba, maistoryahan sa inyo ba? Sa amon man nga, ano. Halimbawa, mag-away sila, indi lang ta mag-apil sa ila. Magmaymaya lang naton sa maayo, kag indi ta mag kunya i ano ta ba, i sulsugon daw, i ano ba?
Sulsulan, sulsulan.
Ba ka ano nga para magdugang away nila. Eh, kita mag-ano ta, ay
neutral, neutral ang mga ginikanan. Neutral.
Natural man na ini mag-away. Parehas man lang sanda dagko ni. Way may perdi ni. <laughs> Atan, pre, magkalma na ta atan, pre. Oh, dagko atoy kalaban. <laughs> Atras, makon atras.
Cover, cover, cover. Di makaya ni.
<laughs> Amo na atan ya sibat-sibat ko manan ko nga ano. Maganda. <laughs> Pero anda ni, way kaya, way ni.
I hope nga kamo nga duha, kanang magmana pud mo sa parents ninyo nga maayo ang kahimtang, maayo ang pag ano sa Sa ila nga pagpundar sa ilang kinabuhi nga pag-start pa hangtod na karon.
kinabuhi.
Di ikaw, Jo, pila na imong edad? Di kita mo lang gihapon nga hapsay ang pamilya ninyo. Ikaw man kami. O makita naman nga hapsay inyo nga pamilya, wala man si mama mo nagbulag, si papa mo. Dapat kamo nga mga bata manahon na ninyo. Oo. Kay ngano man, kung lain ang aton nga pagpundar sa atong kinabuhi, ang masunod ang atong mga bata magrebelde. Oo. Amo man gihapon ang ilang himuon sa ilang kinabuhi sa sunod. Kay damo ko na-experience ba nga, ay, naanad naman ko nga kanang broken family. Di ba may ara nga mga bata nga nag-ana, ah, bahala na magbulag kami kay ana. Kanang naanad naman ko kay si nanay, si tatay ko, ana, ana man. Na kinahanglan nga kamo nga mga bata, nagmulat man mo sa maayo nga pamilya, inyo gihapon na siya imana. Oo, di ba?
Maayo ang pag-upod.
Maayo ang pag-upod ba?
Maayo.
Maayo ang pag-upod. Kay tanan nga kuan nga problema may kasulbaran. Oo. Dapat hindi, ang problema, natural lang na siya. Istoryahan na siya.
Kaya ara na na.
Oo.
Kaya utong.
Basta ang importante lang, ang isa, ang lalaki, dili, ang <laughs> Kay ang importante sa pamilya, dili magkaliwa ang isa, ang isa dili pud mangaliwa.
Kaugma wala na.
Kay amo nang number one niya, hindi kamo magbulag. Kay dapat giusa kamo sa Ginoo. Dapat mag lasting ang inyong love life.
Forever.
Oo, forever.
Nakabugma na sa gikabit no?
Ano, Juros?
Kay man, wala man giingnan niya.
Ano? Hindi mamangkot ba? Ito, ito, ano, ito, Juros.
Wala man mo gisuko.
Kami. Iresidido ikaw nga unungan mo ang sangton.
Duha.
Sabang kamo nga duwa, ay kamo may gusto na.
Ha? Araw ah.
Kay ang hindi lang isa ka adlaw ang pag
Hindi ti ano na mo.
Tao.
Hindi na kanon nga iluha ni mo nga init mo. Hindi pwede na iluha mo nga para sa kanon ba nga iluha lang nimo nga ay init. Ah. Hindi pwede na. Ang tod sangtod gina.
Una na, unya permiso na. Ah, grabe kung kagin mo sa una.
Dapat paras paragot sa amon ni. So kami ang kuno mo.
Sila, duwa.
Oh, sila ni O, tigulang na.
Ako wala ko.
Oh, may mga bukay na.
Uy, gaway.
May mga bukay na pero Amo na
Uy, gaway, espiritu lang ba?
Espiritu lang eh.
Uban. Kay dili mo ingon nga ay kanang kani ang akong asawa na lusyang na biyaan ko ni. Kay sa una nga panahon dapat yung nauna na nimo nga amo gid na ang inyo nga future, amo gid na mag-abot sa atong kinabuhi abang nga naga tigulang pa.
Naku, bilat isla ni ngayon.
Para lain na.
Para bago do no.
Oo, para bago mo ito butso.
Hindi Wala sing dapat hindi gid mag ang isa hindi mangaliwa ang walay kaliwaan, walang kaliwaan.
Then, jokes.
Amo nang ginakanta.
Isda ng lusbor.
Tuod amo gid na siya.
Eh, ikaw naman tayo.
Oh, ikaw naman.
Ubos na tatay.
Ikaw pa rin. Ano man inyo imong mads?
Kamo pag-istorya.
Kuya mo kamo kabata nyo. Pamangkuta man si kami kung ano ang ano na sa kay Juros. Ikaw man pre.
Hindi na ba dito guys?
Oo. <laughs> Naka na ano mo na sila.
Bago na mo na gani dire.
Na ano, Nabalaan nyo na abilidad niya.
Amo na nang ladaan kasi kung magduwa pa mo.
Oo. Lain ba?
Gani no.
Mga ano ta, dapat gusto ko lang daan istorya.
Kay oo, wala ta kabalo. Ang babae may ara nga may ara pa gani gusto mag-textmate. Dapat walay textmate, wala sing mga kwan. Babae kag lalaki pareha gid. Hindi na mag-textmate textmate, hindi na magkwan-kwan kay nag ano na kamo.
Okay lang mag-text mo. Kakinabot na.
Hindi, akon gani, pre, wa ko mag ano ka ng cellphone na ah. Nang radyo lang gid akon. Wa ko mag-entra ng text text eh do nali kon makaano.
Basi matintal ka.
Matintal ko. Mura ko may mga ano kanila ko, may mga iray-iray.
Ah, talikod ka, talikod ka. Basi may mag-hi to sa cellphone kag mag
Ay, ako nang gahay, pero gaka mo na.
Ah. Oh, basi kuno.
Pina-slide pre ah.
Amo siguro na istorya mo karon kay nga mamati si Mrs.
Hindi.
<laughs> Hindi, hindi.
Kita na tatin sekreto.
Ah, sekreto na na.
<laughs> Hindi ta mag ano diya.
Oo.
Ay, mabulgar ta ba?
Mabulgar ta. Karon istorya ta karon.
Te, amo.
Amo lang to akon.
Oh.
Te, ano?
Eh ano na ang kan?
Ano?
Ano na tay? Ikaw tay, ihambal mo.
Ayun, tapos mo na.
Adjourn na ta, adjourn. Oh, mag-adjourn na ta.
Te, ma.
Eh ano na sunod din eh?
Amor ni.
Oh, mana.
Ay, gol.
Kuan, magpagkaliwatan naman ito nga bulan nga October.
Mapas gid ba sa ilang nga mga sa mga ano sa simbahan. Ano na to na mga bulan. Yung depende po dun sa simbahan po mga kay lisod na po doon. Sa magod sila mga schedule po na.
Sige na, mga kamag kay sila sa.
Oo. Eh, hindi rin hindi na naman.
Ay.